Isang pangarap, isang panalangin, at isang sigaw. Sa mundong madilim, puno ng kasamaan.
May mga matang nakatingin, may mga boses na bulong ng bulong.
Ako'y isang babae, hindi babae lamang. Babae na walang ibang gusto kundi respetuhin ang aking dignidad.
Ako'y isang babae na dapat pinoprotektahan, na may isang isinisigaw.
Ayoko na! Tama na!
Mundong tila nakakalimot, wala sa sinuman ang may karapatang mang-abuso ng tao.
Ako'y sumisigaw sa gitna ng katahimikan.
Na ang katawan ko ay hindi para sa iyong pansariling paningin lamang.